Hi mga idiot, welcome to my vlog. Ah, tamang outing na naman tayo ngayon. Punta tayo sa Queen Bee. So mamaya makikita niyo. Hi mga idiot, nandito na tayo sa Queen Side. Yan, tamang langoy na tayo. Go! Yo, na mga video. Yo, tamang picture-picture muna ang aking asawa. Yan, kami po magkakasama. Yan, mga idiot, tamang kain mga kasama ko. Yan, mga handa. Yun, tamang outing.
Vlogger tayo kasama.
Hoy, akala ko ba mag-swimming kayo?
Tita Lo, say muna sa vlog.
Hi!
Yun.
Kain po tayo!
Kain!
Ikaw mana.
Yan. Yo, tamang ya. Oh.
Ay, ano mo yan sa akin?
Wala pala tayong dalang mga pangsanggo.
Zero nine.
Ayoko
Four eight. Sunod po dito, Balik ka na.
Hindi ko alam.
Balik ka na. Four four seven.
Tatlong beses nga na paulit-ulit.
Three three.
Ay, mag-asawa ah.
Nakain na ako.
Ay muna sa vlog.
Sabi tayo si Bea, tayo may kumain muna.
Ayun. Sige yun. Kita mo ga? Laro na.
Oh.
Nandun.
Hindi ako nag ano, palod. Ah, magre-register ako.
Ma, kinasalpon ma!
Yun, ang pool. Oh, tawang.
Ang linis ng banyo. Ang linis ng banyo.
Hi muna mami sa vlog. <laughs> Hi muna.
Hi! Ano nga sa'yo?
Ay, si Pararande, talagang batak na batak tayo.
No, wala pag
Pas. Ako meron.
Yung, ari po may birthday si Mac. Blake, ay muna sa vlog, Blake. Hi, muna sa vlog. Yun.
Game, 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 game.
Okay, okay.
Let's go, Marco!
Sa vlog ari.
Oh, kantahan niyo si...
Mal, cut.
Happy birthday! One, two, three, go! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Oh, yan na! Happy birthday! Happy birthday!
Happy
Happy birthday to you!
Wish, wish, wish!
Pabubo.
Ari pala. Ari pala. Ano sabi?
Nilubog na si ano? Si May daya pa yun.
Yang,
Tanga, hindi na magpapakaon.
Yeah, mga idiot, tamang inom na.
Yes!
Hi guys! Nandito kami.
Ang sapsap ko!
Wala pa ang sapsap. Dala-dala kanina na wala pa.
Happy, happy! Happy na! Birthday pa!
Yun.
Ah, smoking. Gabi, amoy putok.
Mga tayo! Shot muna idiot, mga idiot. Shot muna kayo dyan.
Mga idiot. Mga idiot.
Ay, tulog na.
Nagdamit ka na.
Mainit, mainit. Ay, seryoso, seryoso, seryoso sila. Sanghay muna dyan pare Rande. Sanghay muna. Ay, punong bibig, punong bibig.
Mm, lamig mo na dyan!
Ah, mga ininom ng mga babae. Ay.
Hi guys! Ah. Oo, oo, hindi ko ito makalimutan na.
Kasama ko rin sa vlog. Yeah.
Nawawala yung sapsap namin!
Wala yun. Set mo na, set mo na ina.
Everybody happy? Everybody!
Look. Tamang ligo ha. Video yan. Mamaya.
Emotional damage.
¡Ja! ¡Bienvenidos a la cripta! Dame tu cosita, ah, ah, dame tu cosita, ah, ay, dame tu cosita, ah, ah, dame tu cosita, ah, ay, dame tu cosita, ah, ah, dame tu cosita, ah, ay, dame tu cosita.
Ay mga idiot, tamang video-video naman tayo dito sa siya, nalunod na.
Come on. Yan, mga idiot. Uwi na tayo. Go to uwi. Yung, yung mga kasama natin nagsiuwi na. Nauna na sa atin. Tayo na lang nauli. Ah, tara.